Oo, hanggang liig yun. Hanggang ano? Hanggang saan yan?
Oh.
Hanggang bewang? Ha? Oh, ikaw pala yan. Hanggang saan? Malalim? Tingnan, punta nga. Tingnan, tingnan nga. Langoy ka, langoy, langoy. <laughs> Galing yan, tropa ko yan. Yun, oh. Lalim na, oh. Oh.
Ano ang natin ng sasakyan dyan?
Oo, ikot tayo. Yun, oh, lumangoy na yung bata, oh.
Ako sa ocean?
Oh, ocean, oh.
Do you like there? Lucas? Do you like there?
Ayun, oh. Malalim, di pwede. Hindi kakayanin ng sasakyan ko.
Hindi.
Oo. Yun. Yan. Ito lang naman ang binabaha kasi mababa tong part na to rito eh. Yung tawiran niya. Tayo balik, balik.